Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Magandang araw. Ako si Marie Erich S. Cajuguiran at ngayon ay tatalakayin ko ang isang mahalagang adbokasiya, ang pangangalaga at pagpapaunlad ng ating wika. Sa bidyong ito, ipapaliwanag ko ang kahalagahan ng wika sa ating identidad at kung paano natin ito mapapalaganap sa mas makabagong panahon. Ano nga ba ang kahalagahan ng wika? Ang wika ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon. Ito ay sumasalamin sa ating kultura at kasaysayan. Sa bawat salita, makikita natin ang ating mga tradisyon, paniniwala at pagkakakilanlan bilang isang lahi. Ang wikang Filipino, pati na ang ating mga katutubong wika, ay mahalaga dahil ito ang bumubuo sa ating pagiging Pilipino. Sa pamamagitan ng wika, naipapasa natin ang ating mga kwento, aral at karanasan mula sa isang henerasyon papunta sa susunod. Sa dakong edukasyon, ang paggamit ng sariling wika ay mas nagiging epektibo sa pagpapalalim ng kaalaman at pagkatuto. Subalit may kinakaharap na hamon ang ating wika. Sa pag-usbong ng teknolohiya at globalisasyon, unti-unti nang nagbabago ang ating pananaw sa wika. Marami sa mga kabataan ngayon ang mas mahihilig sa paggamit ng Ingles o ibang banyagang wika. Nakakalungkot isipin na ang ating sariling wika ay madalas na ipagpapalit at minsan pa nga'y nakakalimutan. Isa pang hamon ay ang social media, kung saan nagiging popular ang mga banyagang lengguwahe. Bagamat ito'y naglalapit sa iba't ibang kultura, kaya minsan ito'y nagiging dahilan ng pagkalimot sa sariling atin, sa wikang Filipino. Pero hindi pa huli ang lahat. Maraming paraan upang mapalaganap at mapalakas ang ating wika. Una, mahalaga ang papel ng edukasyon. Ang pagsasama ng Filipino at mga lokal na wika sa ating kurikulum ay magbibigay ng mas malalim na pang-unawa at pagpapahalaga sa ating kultura.
Ikalawa, magagamit natin ang ating teknolohiya upang isulong ang adbokasiya sa wika. Sa social media, halimbawa, maaari tayong gumawa ng mga content na nasa Filipino, mga vlog, artikulo, o memes na nakakaaliw ngunit may layuning mapalaganap at mapaunlad ang ating wika. Higit sa lahat, mahalaga ang suporta ng pamahalaan at iba't ibang organisasyon tulad ng Komisyon sa Wikang Filipino. Ang kanilang mga programa ay nakakatulong sa pagpapanatili sa ating mga wika at kultura. Bilang mamamayan, pwede rin tayong sumali sa mga gawain tulad ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika o pagtangkilik sa mga akdang Filipino. Sa pagtatapos, nais kong ipaabot na ang pagpapanatili ng ating wika ay responsibilidad nating lahat. Ito ay bahagi ng ating pagka-Pilipino at pagkakakilanlan. Hindi lamang ito dapat ipagmalaki, kundi dapat nating pangalagaan at patuloy na pagyamanin. Kaya't inaanyayahan ko kayong lahat na maging bahagi ng adbokasiya para sa wika. Gamitin natin ito araw-araw, ipasa sa mga susunod na henerasyon at ipaglaban ang pagpapalaganap nito. Maraming salamat at mabuhay ang wikang Filipino.